Ito na nga po pala yung pa-order natin ngayong araw. Ito po yung mga naisangkutsa na natin kahapon bago tayo magsumba. At nailuto na natin yung Maja Blanca. Inuna po natin yan para mapaset pa siya. At nakapaghiwa na din po pala kami ni Kaskas ng mga gulay habang si asawa po ay namamalengke kanina. Si asawa din po pala ang nag-barbecue para sa ating chicken barbecue kasi trabaho po talaga niya yon. Kagabi nga po pala yung mga gulay na gagamitin natin na pangsahog ay yung hindi madaling masira na iano na natin, na igili. Nahiwa na po natin kasama natin si Kaskas. At ayan, ito po pala yung unang uh, nailuto natin, yung ating chicken barbecue. Grabe po, napaka-perfect ng lasa niya dahil inaasa natin talaga kay Lord yung pagluluto natin ngayon. Sabi ko nga po, sabi ng mga customers natin, masarap daw. Pero ang lahat po ng papuri ay para sa ating Diyos na buhay. Thank you, Jesus. At ayan, no, pinaiga ko lang po yung ano niyan, as in, konti lang yung sabaw niya. Uh, at dapat malasa po talaga pag ganun yung ginawa nyo. Yung, ali, anong tawag doon? Yung sanap-sanapan na dakyang Kapampangan. Yung pahigain nyo yung sabaw po niya. At pagkaluto po ng bawat may naluluto po tayo, ay nilalagay agad natin sa ating um, food tray. Bari large tray po lahat ng mga ulam na in-order. Pagkatapos po palang maluto ng ating chicken barbecue, ay nag-almusal muna kami ni Kaskas. Kasama ko po pala si Kaskas. Nag-almusal muna tayo bago tayo mag uh, luto ng ating menudo. Sinunod ko po yung ating menudo. Ayan, bali, ginisa ko po muna yan. Tapos, dun natin ilalagay yung pinag-adobohan natin or pinagsangkutsahan po natin. Sa adobo na, ay sa menudo naman po, yung usual na pagluluto lang din po yung uh, sinasangkap natin. Uh, gisain ng tomato sauce, tomato paste, lagyan ng liver spread. Ah, uh, yun po. Tapos sangkapan nyo po ng kaunting sugar para mas masarap po. At nilalagyan ko po pala ng pasas yung ating menudo. Yung iba kasi ayaw nila ng pasas, pero tayo po, pampabalance po kasi ng lasa yung pasas. Si Ate Cas na rin po pala yung pinag-anuan ko, pinagluto ko ng, habang tinuturuan ko po kasi siya eh. Sabi ko, be, igisa mo yung uh, gulay para sa ating lumpiang sariwa. At nailuto ko na po yung kaldereta at saka yung sipo egg. Alam niyo po, ang dami kong video pero hindi po naka-play dahil sa sobrang busy natin. At as usual po, nagpapa-order po tayo ng mga ulam per tab. At ayan na po pala yung order ni Darang Anita, beef kaldereta, lumpiang sariwa na may kasamang sauce, menudo, tapos yung chicken barbecue, napaka-solid po. At yung chicken cordon bleu, kasama, may kasamang sauce po yan na white sauce, yung sipo egg at saka yung medium na Maja Blanca. Pagkaluto po lahat niyan, no, nagbihis lang po kami ni asawa at i-deliver na po natin yan.
Uh, medyo malayo-layo pa po kasi pabundok pa po yung deliver natin. At ayan, thank you Ate Ka sa pagsama sa akin. Balamek pamiyas tayo. <laughs> Binibiro siya, balamek pamiyas sa nebe, sabi ko. Kasi hindi po, uh, kung mayroon tayong, kasi nagpapa-order din tayo ng mga per tab po. Nagpapasobra po talaga ako para sa, ayun po, para ibigay sa mga helper natin. At nung nandito na tayo sa Marquee Rotonda, no, medyo naano pa po tayo ng traffic. Dito lang tayo nagtagal eh. Kasi nag-text, uh, nag-chat sa akin si Totoy, sabi niya, te, pwede bang bago three makadating? Tapos sabi ko, aray, ah, ah, yung alam ko po talaga kasi four P M need yung food. Kaya uh, sabi ni asawa, sige, sabihan mo, try nating makadating ng three P M. At ayan po, sobrang lapit na lang ng bundok ng bundok Arayat, no? Grabe, ang ganda po, parang pabagyo lang eh. At ayun po, no, praise all to God po, nairating po natin na safe yung food, tapos hindi po na salmok-salmok. Alam niyo po, kahit malayo po yung deliver, ah, na, yung papunta natin, umabot tayo ng isa't kalahating oras, pero yung pag-uwi po, medyo chill na lang tayo, kaya two hours po yung biyahe. Bali, four hours po mahigit yung biyahe natin. Ay, makakrap top ya pamuyachi. At nanguhaw po kami ni asawa, no? Sabi namin, bili kami ng tubig, pero ano yung binili natin? Napaka-healthy ng binili natin. Parang, mm, wait lang. Give a moment of silence. <laughs> Tawang-tawa ako sa reaction niya eh. Kasi sobrang uhaw na namin. <laughs> Pero sura-sura na. At ayan, kunwari mag-date muna kami. Charis, ayan. Ang sarap, nag-stop over muna kami bago, bago tayo umuwi ng tuluyan sa Porac, Pampanga. Ayan, nag-chill muna kami ni asawa. At inom na daw siya ng healthy talaga. Tignan niyo naman yung ininom niyang Coke. Nasa seven hundred fifty milliliters yung na naubos niya. Bago matapos ang video natin na to, thank you sa one thousand three hundred ten na tips, Dar. God bless!